Nagugutom ako. Ano kaya pwedeng makain? Ma, may pagkain ba dyan? Yeah, may pagkain dyan. Pahinga ako.
Tao po!
Kami!
Ito na po yung order ni ano, Magdalena.
Ano yan?
Ensaymada po.
Pasok po! Gutom na gutom na po ako.
Ito po.
Ano po yan?
Bonanza po.
Uy, kalaki naman nito! Wala!
Oh, ilang
Kasi laki na ng mukha ko. Ang sarap.
Eh, yung bayad po.
Ha? Hindi pa ba ito bayad?
Hindi pa po.
Wala, paano yan? Wala akong pera.
Ay, hindi po pwede yan. Gumastos pa ako ng panggasolina pa hatid dito ng delivery yan, tapos wala kayo pambayad. Papabarangay ko kayo.
Uy! <laughs>